Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa matagal nang iniimbestigahan at pinag-aaralan ng mga eksperto, ang makasaysayang bansang Ehipto ay sadyang marami pa rin silang bagong natutuklasan at nalalaman patungkol rito? Kaya mula sa libingan na magpapatunay na totoo ang mga higante hanggang sa mami na nakabalot sa ginto ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang kamakailan lamang na diskubre sa bansang Ehipto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, libingan ng mga higanteng kamay. Alam mo ba na mayroong nahukay na libingan sa disyerto ng bansang Ehipto na sinasabing naglalaman raw ng mga patunay na totoo ang mga higante? Ang libingan na ito ay ang nahukayan ng mga eksperto ng humigit kumulang 16 na mga kamay na sinasabing halos 4,000 taon na raw ang nakararaan noong inilibing sa lugar. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay ang dambuhalang mga kamay raw na nahukay sa libingang ito ay yung mga kamay na pinutol dati ng mga sundalo ng bansang Ehipto sa kanilang mga kalaban na ginawa raw nila bilang patunay na silang nagwagi sa digmaan kung saan ang naputol na kamay na ito ay ibibigay nila sa kanilang mga pinuno na babayaran naman sila ng ginto. Number 9, Linen Book of Zagreb. Taong 1868 ay may natuklasang isang kakaibang mami ang mga eksperto sa syudad ng Zagreb sa bansang Croatia, kung saan ang bangkay ng babaeng ito ay balot na balot ng balot ng tela, na noong pag-aralan nila ay natuklasang makikitaan ng mga kasulatan na sinasabing nagmula raw sa sibilisasyon ng Etrusca, na kilala sa pagiging isa sa pinakauna at misteryosong sibilisasyon sa buong mundo, na hanggang ngayon ay kakaunti pa lamang ang ating nalalaman at naiimbestigahan. Ang mga nakasulat na pahayag sa tela na nakabalot sa bangkay ng babaeng ito ay binigyan ng pangalan na Linen Book of Zagreb na maaaring magbigay linaw raw sa atin kung ano ang nangyari sa sinaunang sibilisasyong Etrusca at kung bakit sila tuluyan na lamang nawala. Number 8, mahalagang unggoy. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang kultura ng mga taga-bansang Ehipto ay mayroong mataas na pagpapahalaga sa kanilang mga hayop, kung saan madalas pa nga nilang ginagawang mami at ginagawa ng estatwa ang mga ito. At ang isa raw sa pinaka-pinahahalagahan nilang hayop sa lahat ay ang mga unggoy, dulot ng isa sa kanilang sinasambang Diyos na si Thoth, na kilala sa pagiging Diyos ng katalinuhan, ay sinasabing meron daw ulo na kagaya sa mga unggoy, kung kaya't paniwala nila na mensahero ni Thoth ang mga hayop na ito. Maliban sa mga estatwa, ay marami ring mga ginawang artifacts ang residente ng bansang Ehipto na nakabase sa itsura ng mga unggoy na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang nila pinahahalagahan ang mga hayop na ito.
Number 7, halos 1 milyong mummies. Sa dinami-rami ng maaaring matuklasan ng mga eksperto, sa kabuhanginan ng bansang Ehipto ay paniguradong ang nahukay nilang ito sa katimugan ng syudad ng Cairo ang isa sa pinaka hindi nila inaakalang posible pala. Sa kadahilan ng natuklasan nila sa lugar ang napakaraming mga libingan na naglalaman ng halos 1 milyong mga mummies na ayon sa kanilang investigasyon ay inilagay raw dito noong pinamunuan ng mga Romano ang bansang Ehipto. Ang napakaraming mga mummy na kanilang natuklasan ay hindi maitatangging sobrang makakatulong para sa kanilang pag-aaral patungkol sa kasaysayan ng bansa, at dahil meron pa silang natuklasan na bangkay rito na umaabot ang tangkad sa lagpas 7 talampakan, ay maaari raw nilang mabigyang linaw kung totoo nga bang mayroong nanirahang mga higante sa bansa noong unang panahon. Number 6, Estatwa ni Khafre. Si Khafre ay dating isang parao o pinuno ng bansang Ehipto na kilala sa pagiging anak ng arkitektong gumawa ng Great Pyramid of Giza. At kamakailan lamang ay nadiskubre ang kanyang estatwa na kasalukuyang inilagay na sa museo sa siyudad ng Cairo, kung saan labis raw nilang pinahahalagahan ang estatwa na ito dahil sa gawa ito sa bato na kung tawagin ay diorite, na isa sa pinakabihirang makitang bato sa ating planeta. At dahil sa ang estatwa na ito ang isa sa bilang lamang na nakasurvive at buo pang estatwa sa kasaysayan ng bansa, ay talaga namang hindi nakatakataka pang isipin kung gaano na lamang katindi ang pagpapahalaga rito ng mga otoridad at eksperto ng bansang Ehipto. Number 5, Pyramid na walang tuktok. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong natuklasang pyramid sa libingan ng Saqqara Complex sa bansang Ehipto, kung saan tila ba naglaho na lamang raw ang tuktok nito? Ang misteryosong pyramid na ito ay lampas 200 taon na raw pinag-aaralan at iniimbestigahan ng mga eksperto sa pag-asang matutuklasan nila ang dahilan kung bakit tanging pundasyon na lamang ang natira rito sa kasalukuyan at kung para saan ang mga tila bakahon na natuklasan sa naiwang sahig nito na gawa sa mineral na kung tawagin ay travertine, na isa sa pinaka-rare na uri ng limestone sa ating planeta. Sa kailaliman rin ng nasirang pyramid nito ay natuklasan ng mga eksperto ang mga kahon din na gawa naman sa dacite na kagaya ng nakita sa ibabaw ng lupa ay meron ding butas na hanggang ngayon ay hindi pa rin nalilinawan kung para saan at kung bakit na lamang ito nilagay dito o iniwan. Number 4, nawawalang syudad.
Kamakailan lamang ay natuklasan ng mga eksperto ang isa sa pinakamahalaga at pinakamalaking nawawalang syudad sa kasaysayan ng bansang Ehipto na matatagpuan malapit sa syudad ng Luxor, kung saan ang mga natitirang gusali at estruktura raw mula sa syudad na ito ay maaaring makatulong para mabigyang linaw sa ating kasalukuyan ang mga misteryo ng bansa na hanggang ngayon ay hindi pa rin natin nalalaman. Kasama sa mga sira-sirang gusali ay nadiskubre rin ng mga eksperto sa lugar ang napakaraming mga artifacts na umaabot sa lampas 3,000 taon na ang tanda na hindi maitatangging labis na makakatulong sa pag-aaral ng mga eksperto patungkol sa nakaraan ng bansang Ehipto. Number 3, pinakakakaibang pyramid ng Ehipto. Ang pyramid ni Djedefre na matatagpuan 5 milya lamang ang layo sa hilagang bahagi ng Pyramid of Giza ay ang tinaguriang pyramid na itinayo sa pinakahilagang bahagi ng bansa, kung saan ang sira-sira nitong itsura sa kasalukuyan ay napupuno raw ng mga misteryosong labis na lumilito sa mga eksperto sa kadahilanang hindi nila matukoy kung tuluyan na nga bang natapos ang pagkakabuo nito, bakit ito binuo at kung tunay nga ba talaga itong pyramid na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila tuluyang nabibigyan ng malinaw na kasagutan. Number 2, Mummy na may gintong dila. Sa isang libingan ng syudad ng Kesna sa bansang Ehipto ay mayroong natuklasan ng mga eksperto na talaga namang gumulat sa kanila sa kadahilan ng nadiskubre nila sa lugar ang mga mummies na maniwala ka man o sa hindi ay mayroong dilang nababalot ng ginto na ayon sa kanilang pag-aaral ay ginagamit raw noon ng mga sinaunang tao para makausap nila si Osiris na isa sa sinasambang Diyos ng mga taga-bansang Ehipto. Ang kakaibang kultura at tradisyon raw na ito ay isa lamang sa mga nakakagulat na ginagawa ng mga residente noon ng bansa para magawa ang kanilang mga ritual upang masagot ang kanilang mga kahilingan at dasal. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita raw ng isang sekretong syudad na nagtatago sa ilalim ng bansang Ehipto, kung saan ang sobrang advance raw noon na sibilisasyon ng bansa ay lumipat lamang sa kailaliman ng lupa para matago nila sa kanilang mga kalaban ang kanilang mga nakamamanghang imbensyon at kagamitan na maaari raw isinisekreto lamang sa publiko ng gobyerno. Number 1, Gintong Lalaki. Kung kanina ay pinag-usapan natin ang mga bangkay na may gintong dila, ay pag-uusapan naman natin ngayon ang buong bangkay na ito na natuklasan ng mga eksperto sa libingan ng Saqqara na balot na balot ang katawan sa ginto, nakasabay ng mga matitingkad na palamuti at alahas na nakasabit sa kanya ay talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang siya kayaman noong siya ay nabubuhay pa. Lampas 4,000 taon na raw simula nang mamatay ang bangkay na inilibing sa lugar na ito, kung saan sa haba na raw ng mga panahon na nakalipas ay hindi na matukoy-tukoy pa kung ano ang kanyang identidad, na mataas raw ang posibilidad na wala nang nakakaalala pa sa kasalukuyan, na nagpapakita lamang daw na mapamayaman ka man o mahirap ay darating pa rin ang oras na hindi ka na maaalala pa ng sino man. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwala ang maaari nating matuklasan sa makasaysayang bansang Ehipto, kung saan kahit na matagal nang nag-iimbestiga rito ang mga eksperto, ay patuloy na meron pa rin tayong bagong natutuklasan hanggang sa kasalukuyan. Kaya para sa iyo, alin sa mga natuklasang ito sa bansang Ehipto ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.